Palaboy na hirap na hirap kumain, bibigyan po natin ng pagkakataon na hindi magutom. Sana kung maraming tutulong, wala na hong magugutom sa buong bansa. Kung lahat ng mga mayayaman ay makakaramdam ng paghihirap ng mga gaya ko na naghihirap na halos ayaw makakain dahil walang pera, tulungan po natin sila na makakain dahil ang hangad po ng Panginoon na lahat tayo, na pare-pareho tayong binuhay ng Panginoon upang tumulong din sa kapwa Pilipino at kapwa tao natin.
Tama! Now na!
Naniniwala ka ba? Tanong tayo sa isa. Last tanong.
Now na!
Last na tanong. Yung sinasabi ni Marcos na magtatayo daw sa libreng pares dyan sa harap niya.
Ay, oo, ito pa, no?
Ah,
Trending yun, di ba? Eh, ah, ano pangalan nun?
si Marcos.
Oo, na magpapatayo ng libreng pagkain sa lahat ng mahirap.
Libreng paresan daw.
Magandang idea yon dahil maraming makikinabang yon. Although, kahit content lang yon, no? Pero maraming matutulungan noon na makakain ang lahat ng mga palaboy. Kaya, F L, ano pangalan? F? Ah, oo, yun.
F L M.
Ah, salamat din kung gagawin mo talaga yan, hindi naman sa content. Dahil ang mga bagay na yon ay magbibigay ng isang malaking tulong sa marami nating kababayan na nagugutom.
Pero maniniwala ka sa gagawin niya yon.
Ah, gagawin niya yon for the content. Pero yung content na yon, maraming makikinabang yon. Kaya pasalamatan na rin natin siya. Oo.
Now na!
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Now na! Maraming salamat!
Yan. Okay. Impact.
Pinilit ko kasi yung ano eh. Ganun, di ba? Tama yung ginawa ko, di ba?
O yan, saan yung tali ng ano? Kanina ako pa dadaan ng dadaan dyan, walang tali.
Saan ba yung balak mo ano?
Batang Quiapo.
Kaya nga, kaya nga yung
Nagaumpisa na rin ang kanyang business.
libre.